Hey, sir, good morning, sir. Good morning. Taga saan po kayo? Uh, taga Paranaque. Anong pangalan niyo, sir? Mike. Nice to meet you, sir, Mike. Ano pong gusto niyong gupit, sir? Um, actually, very open ako dun sa ano. Uh, wala ako preference in terms of the top. Pero yung dito sa side, what I prefer is uh, something that would still look me professional. So medyo manipis dito, then pa, pa kapang over the top. Um, but dito sa taas, okay, okay lang naman kahit ano. Kahit ano. Ah, oh. Ulitin ko lang, sir. Ah. Yung gupit nyo pang professional, corporate haircut yung gusto nyo, sir. Correct, correct. correct. Corporate haircut. My girlfriend, sir. Yeah. <laughs> Actually, siya yung nag-suggest na ano. Um,

Show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take Yeah, yeah, and thanks din sa mga suggestions din sa mga ano, sa mga uh, looks kung paano sa i-style. Paano nyo pala nalaman dito, Sir? Um, actually, nag lang ako doon sa uh, Google Maps ng mga mga ayos na na stylist, uh, uh, haircuts and isa yung Sanbri doon sa mga lumabas and then nung, when I'm reading doon sa mga comments lagi lumalabas yung pangalan mo so sinerge ko sa Facebook yung uh, Sanbri and then your name and then lumabas yung Facebook uh, account mo and then doon ako nag-chat and then uh, doon ko nalaman na nandito na ano pala kaya sa ano so, thank you Sarah oh, yeah. thank you thank you as well and uh, it's a nice circuit I appreciate thank you Here at Sunbright Men's Grooming House.